Ang isla ng Mindanao sa Pilipinas ay tahanan ng marami sa pinakamahabang at pinakakapansin-pansin na tulay ng bansa. Ang mga tulay na ito ay ganap na kinakailangan upang ikonekta ang iba't ibang mga rehiyon ng isla. Sa pamamagitan nito, ginagawang posible para sa mga tao at kalakal na malayang gumalaw sa buong isla, na kung saan ay hinihikayat ang pagpapalawak ng ekonomiya. Marami sa mga tulay na ito ay kumukonekta sa mga nayon, ngunit nagdadala din sila ng mga turista sa rehiyon at nagdadala ng pansin sa nakamamanghang tanawin na makikita sa Mindanao. Ang nangungunang sampung pinakamahabang tulay sa Mindanao ang mga testamento sa pangako ng bansa sa pag-unlad at kaunlaran. Ang mga kamangha-manghang mga tulay na ito ay lubos na pinahusay ang koneksyon, komersyo, at paglago ng ekonomiya, na ginagawang isang mahalagang bahagi ng tanawin ng imprastruktura ng Mindanao. Ang iba sa mga tulay na ito ay under construction at ang iba ay nakatayo na. Top ten Longest Bridges in Mindanao. Sampu. San Pedro Cantiasay Footbridge. Sa Mindanao makikita ang San Pedro Bridge na tinawag bilang ang longest wooden footbridge sa Pilipinas na kumukonekta sa isla ng mga barangay. Ang San Pedro Cantiasay Footbridge ay isang natatanging tulay na gawa sa kahoy. Ang tulay ay pinasasalamatan bilang isa sa mga atraksyon sa Surigao City lalo na sa Nonoc Islands. Sa haba ng tatlong daan at siyamnapu't isang metro, ang kahoy na footbridge na ito ay isa sa pinakamahabang kahoy na tulay ng bansa. Nag-uugnay ito sa mga isla ng Sibale at Nonoc Island sa lalawigan ng Surigao sa Mindanao. Mula sa karaniwang paglalakbay, ang isang promenade sa tulay ay magbibigay sa iyo ng isang nakamamanghang pagtingin sa mga isla ng Nonoc, kasama ang mga corals at species ng dagat. Pero ngayon ito ay nasira dahil sa bagyo. Siyam. Governor Miranda Bridge two. Ang bagong ginawang Gobernador Miranda Bridge two ay pormal na bukas sa trapiko ng sasakyan. Pinangunahan ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang inaugurasyon ng Miranda Bridge two na nag-uugnay sa munisipalidad ng Carmen at lungsod ng Tagum sa Davao del Norte. Ang pagbubukas ng Gobernador Miranda Bridge ay ang pagsisimula lamang ng programa ng Build Build ng Duterte Administration. Nakatuon sa pagbuo ng mas maraming mga tulay sa buong bansa. Pinalawak ng D P W H ang anim na raan at limampung lineal meter na tulay mula sa dalawang mga daanan hanggang apat na mga daanan na may eighteen spans at mas mataas na isang gastos na seven hundred fifty-seven million pesos upang maprotektahan ang naglalakbay na publiko mula sa mga panganib ng pagbaha sa lugar.
Ang bagong tulay ay dinisenyo upang magdala ng mabibigat na sasakyan, na nangangahulugang maaari itong mapaunlakan ang mas mabibigat na mga truck ng kargamento na nagdadala ng mga produktong agrikultura na madalas na sumasabay sa pangunahing trunkline ng Daang Maharlika. Walo. Bucana Bridge. Ang patuloy na pagtatayo ng Bucana Bridge ay na-target na makumplito sa ikatlong quarter ng taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang one point three four kilometrong Bucana Bridge, na bahagi ng proyekto ng tulay ng Davao River, ay inaasahang naman magbubukas sa trapiko sa unang quarter ng twenty twenty-six, ayon sa Kagawaran ng Public Works and Highways. Ang Bucana Bridge ay may kabuuang gastos sa kontrata na three point one two six billion pesos at isang apat na linya, anim na span extradosed na tulay na may mga advanced na tampok na istruktura. Itinayo ito upang umakma sa Davao City Coastal Road sa pamamagitan ng pagkonekta sa mga segment na pinaghiwalay ng Davao River. Ang bridge ay inaasahan na umakma sa Davao City Coastal Road na nagsisilbing alternatibong ruta sa umiiral na network ng kalsada sa Davao na makakatulong sa trapiko sa lumang ruta. Ang kabuuang haba ng tulay ay apat na raan at walumpung metro na may mga kalsada ng embankment na apat na raan at dalawampung metro at apat na raan at apatnapung metro at ang lapad ng deck ng tulay ay twenty-two point two four metro, na idinisenyo para sa isang bidirectional four-lane setup. Pito. Guacam Bridge. Ang Guacam Bridge ay nasa ilalim ng konstruksyon na one point two na kilometro konkreto na girder bridge sa pagitan ng mga bayan ng Alicia at Mabuhay sa Zamboanga Sibugay. Ikokonekta ng tulay ang Olutanga Island at ang tatlong munisipalidad ng Mabuhay, Talusan, at Olutanga kasama ang natitirang bahagi ng Mindanao Island, na pinaghiwalay ng Canalizo Strait. Noong December fourteen, twenty seventeen, sumang-ayon ang Asian Development Bank na balikat ang isang bahagi ng Finance the Improving Growth Corridors in Mindanao Road Sector Project na may pautang na three hundred eighty million dollars, o nineteen billion pesos, kasama ang gobyerno ng Pilipinas na nagbigay ng one hundred twenty-three million dollars, o six point one billion pesos ng kabuuang gastos. Ang kasunduan sa pautang ay nilagdaan noong January twenty, twenty eighteen at naging epektibo noong March twenty-three, twenty eighteen. Ang pamahalaang Pilipinas ay inilalaan ng one point zero six na bilyong piso para sa pagtatayo ng tulay ng Guacam Bridge.
Anim. Atugan Bridge. Bago itinayo ang Agas-Agas Bridge, ang tulay ng Atugan sa Impasug-ong, Bukidnon ay may pagkakaiba sa pinakamahabang tulay sa bansa. Ang pagsukat ng dalawandaan at labinlimang talampakan ang taas at may haba na zero point two three kilometro. Ang tulay na ito ay nag-aalok ng isang napakamagandang tanawin ng Atugan Canyon at ilog sa ibaba. Maaari kang huminto dito sa kahabaan ng S E R Highway, isang bahagi ng Philippine National Highway na naglalakad sa mga lalawigan ng Misamis Oriental, Bukidnon at North Cotabato. Ang aerial view ng Atugan Bridge sa Bukidnon ay isa sa pinakamataas na tulay sa Pilipinas na may lalim na sixty-four point five metro mula sa ilalim ng mga footings hanggang sa tuktok na daanan. Tumawid ang Atugan sa Atugan Canyon sa Atugan River at regular na ipinasa ng mga sasakyan na naglalakad sa ruta ng Cagayan de Oro Bukidnon Davao. Itinayo ito gamit ang balanseng prinsipyo ng cantilever at sabay-sabay na paghahagis ng mga pier. Itinayo ito noong nineteen seventy, na kumpleto noong nineteen eighty-three. Ang haba ng tulay ay two hundred twenty-three point zero four metro. lima. Tagum City Flyover. Ito ang pangalawang pinakamahabang flyover sa Visayas at Mindanao na may haba na one point zero three five kilometro. Ang overpass na ito ang naging una sa Tagum. Nagsimula ang konstruksyon noong November twenty seventeen, na may kabuuang halaga na two point six billion pesos. Itinayo ito kasama ang Davao Agusan na bahagi ng Pan-Philippine Highway at tumatawid lalo na ang Tagum Junction, ang intersection nito na Surigao-Davao Coastal Road at Tagum-Panabo Circumferential Road, sa Central Business District ng Tagum. Ang proyekto ay nasalubong ng ilang pagsalungat, na iginiit ng mga kritiko na ang iba pang mga isyu ng Davao del Norte, tulad ng madalas na pagbaha ay dapat na unahin. Kasama sa oposisyon ang mga mula sa sektor ng negosyo ng lungsod. Bilang tugon sa pag-aalinlangan sa proyekto ng flyover, sinabi ng Department of Public Works and Highways Davao Office na ang overpass ay inilaan upang matugunan ang inaasahang paglaki ng ekonomiya sa Tagum. Apat. M A A Flyover. Ang Department of Public Works and Highways ay nakatakdang buksan ang isa sa pinakamahabang flyover ng Mindanao sa mga motorista. Inihayag na ang flyover ng M A A ay inaasahang makumplito ngayon twenty twenty-seven. Ang proyekto ng flyover ay involved sa six lanes at M A A diversion. Sa una, dalawang mga linya ang kinuha para sa konstruksyon, at iniwan lamang ang apat. Kailangang makakuha ng D P W H ng isa pang daanan para sa gawaing konstruksyon, nangangahulugang dapat silang palawakin ang isang karagdagang linya upang matiyak na ang carriageway ay may apat na mga daanan at dalawa sa itaas ng tulay.
Ang one point seven kilometrong flyover kasama ang Tagums Daang Maharlika National Highway ay nagkakahalaga ng two point seven na bilyong piso. Ang D P W H Davao Region inihayag na ang M A A flyover ay inaasahang makumplito sa twenty twenty-six, or early ng twenty twenty-seven. Kung ito'y matatapos, ito na ang pinakamahabang flyover sa Visayas at Mindanao. Tatlo. Macapagal Bridge. Ang tulay ay isang tulay na steel cable stayed, na kilala rin bilang Butuan Bypass Road, sa Butuan, Agusan del Norte na tumatawid sa Ilog Agusan. Ito ay may haba na siyam na raan at walong metro, na ginagawa itong pangatlong longest na tulay sa Mindanao pagkatapos ng Panguil Bay Bridge, at ang third longest cable-stayed bridge sa Pilipinas pagkatapos ng Marcelo Fernan Bridge at Cebu Cordova Bridge. Sa una ay pinangalanan ng Second Magsaysay Bridge. Sa panahon ng konstruksyon, tinutukoy ang kalapit na Magsaysay Bridge. Ang tulay ay opisyal na pinangalanan matapos ang Pangulo ng Pilipinas na si Diosdado Macapagal nang ito ay inagurahan noong two thousand seven. Ang tulay ay itinayo kasama ang thirteen point one na kilometro Butuan Bypass Road, na naglalayong mawala ang trapiko sa kahabaan ng Agusan Misamis Oriental Road sa bayan ng Butuan, sa pamamagitan ng opisyal na tulong sa pag-unlad mula sa Japan Bank for International Cooperation na nagkakahalaga ng two point two na bilyong piso. Dalawa. Panguil Bay Bridge. Ang Panguil Bay Bridge ay isang three point seven seven na kilometro extradosed na tulay na tumatawid sa Panguil Bay. Nag-uugnay ito sa Tangub sa Misamis Occidental at Tubod sa Lanao del Norte. Kasalukuyan itong pinakamahabang tulay na spanning ng tubig sa Mindanao. Binabawasan din nito ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng Tangub at Tubod mula sa two point five na oras hanggang sa ilang minuto lamang. Opisyal na nagsimula ang konstruksyon noong February twenty-eight, twenty twenty. Hanggang sa May twenty twenty-four, ang proyekto ay siyamnapung porsyento kumpleto, kasama ang gobernador ng Lanao del Norte, na inihayag na ang tulay ay bubuksan sa trapiko noong Agosto. Ang pangwakas na seremonya ng pagbuhos ng konkreto ay ginanap noong July four, twenty twenty-four. Noong September twenty-seven, twenty twenty-four, ang three point one six nine na kilometro, seven point three seven na bilyong piso tulay ay formal na inagurahan at binuksan sa trapiko bilang pinakamahabang tulay ng dagat sa Mindanao.
Isa. Davao-Samal Bridge. Ang tulay ng Davao-Samal ay isang tulay na under construction na tatawid sa Pakiputan Strait upang e-connect ang mainland Mindanao sa pamamagitan ng Davao City at Samal, Davao del Norte sa Pilipinas. Noong January fourteen, twenty twenty-one, ang mga gobyerno ng Pilipinas at China ay pumirma ng isang kontrata upang magdisenyo at magtayo ng tulay, na nagkakahalaga ng twenty-three billion pesos. Noong October twenty-seven, twenty twenty-two, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang seremonya ng groundbreaking para sa pagtatayo ng tulay. Ang three point nine eight kilometrong tulay, isang proyekto ng punong barko sa ilalim ng programa na Build Build Build, sa panahon ng pangangasiwa ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay mahigpit na pondohan sa pamamagitan ng isang kasunduan sa pautang sa gobyerno ng China. Ang tulay ng Davao-Samal, na inaasahang makumplito sa twenty twenty-seven, ay malapit nang maging isang istruktura ng landmark sa Mindanao. Sa pamamagitan ng pag-uugnay sa Davao City at Samal Island, ito ay magbibigay daan para sa napapanatiling paglago, at nadagdagan ang mga pamumuhunan sa rehiyon.